Alam niyo po, para sa akin, ang leksyon na hindi niya makakalimutan ay yung ngayon ay natuto siyang maging mapagkumbaba. No? Dahil nung una, nakikita natin sa videos, yun talaga yung dahilan kung bakit ako nagagalit. Kumbaga, kumalat ang mga videos, no? Naging napakalaking problema po sa akin bilang isang mayor at naging napakalaking kahihiyan sa akin bilang isang mayor. Ganun din para sa amin ng lungsod. Ang nangyari itong kapistahan ng San Juan. At ang naging muka ng mga kaguluhang yan ay si Lexter. At hindi ko siya nakitaan ng anumang remorse o pagsisisi. Kaya doon po talaga nanggaling ang aking galit sa kanya. Ngunit nung nakausap ko siya kahapon, at lalo na ngayon ay nakausap ko na siya at naikwento niya rin yung mga pagsubok niya sa buhay na pinagdadaanan, ay mas naintindihan ko ang kanyang pagkatao at ang pinakamahalaga ay ang leksyon na natutunan niya na maging mapagkumbaba, na aminin ang mga pagkakamali at matutong bumawi sa mabuting paraan sa mga bagay na mali na kanyang nagawa. No? So ngayon, ang pinakamalaking leksyon sa kanya ay natuto siyang maging mapagkumbaba, na wala ngayon ang kanyang yabang. Diba? Ngayon, tinatanggap niya ang kanyang pagkakamali, natuto siyang humingi ng tawad, at nangako siya na hindi niya na po ito uulitin muli. No? So para sa akin, yan ay isang leksyon na hindi niya makakalimutan sapagkat ang buong Pilipinas ay mapapanood ang kanyang paghihingi ng paumanhin. At ito naman po ay nakikita ko na galing sa puso niya. Siguro, dumaan lamang yung mga ilang araw kasi na nahirapan siyang intindihin kung gaano kagrabe ba ang naging pinsala sa lungsod ng San Juan ang kanyang mga ginawa. No? Kaya pinaintindi ko talaga sa kanya kanina. Sabi ko, alam mo, Lexter, pare-pareho tayong nadadamay sa mga ginawa mo. No? At malaking bagay nga na siya nga po'y humingi na ng paumanhin sapagkat nakikita ko na makakatulong din po ito upang humupa din yung galit ng ibang tao. Ako nga po, yung galit ko humupa po. At ako yung umaasa na sa pamamagitan ng kanyang paghingi ng paumanhin ay ganun din po sana na humupa rin po ang galit ng mga mamamayan sa kanya ngayon at humingi na po siya ng paumanhin at patawad.